Hindi na raw magko-cooperate. Nagbago ng isip itong mag-asawang Discaya. Itong si Sara at saka si Curlee Discaya. So, hindi na raw sila magko-cooperate. Ayon sa mag-asawa. Ha? Ang ginagamit nilang dahilan o sangkalan, oh, mayroon daw kasing isang member ng ICI, yung Independent Commission, yung Independent on, na nagsabi na makukulong pa rin daw naman sila. Makukulong pa rin daw naman sila. Hindi raw, tsaka hindi raw nakakasigurado kung mabibigyan sila ng ano, rekomendasyon na maging state witness. Kaya sabi ng ano, sabi nito nila Discaya, wag na lang silang mag-cooperate. Makukulong pa rin daw naman daw sila eh. At saka hindi raw naman sigurado na mabibigyan sila ng rekomendasyon bilang state witness. Ang lumalabas dito, ang parang nire-refer nila o tinutukoy nila na member ng ICI si Babe Singson. Kasi sa isang interview ni Babe Singson, nasabi nga ang ganon ni Babe Singson. Pero ano ba talaga sa tingin natin ha? Sa tingin ko lang, sa tingin ko, ano sa tingin ko ang dahilan bakit ayaw nang mag-cooperate ng mga Discaya? Kayo na aking mga avid followers, oh? Kayo na aking mga avid subscribers, oh? Tanungin ko kayo. Ha? Ako ba ay napaka-optimistic dito sa mag-asawang Discaya? Ha? Naging napaka-optimistic ko ba dito na talagang maaasahan ito, na talagang sasabihin na nila ang lahat? Ha? Ano sa tingin niyo sa aking mga talakayan? Hmm? Kayo na laging sumusubaybay sa akin, ano ba ang nakita niyong attitude ko towards dito kay Discaya? Ha? Nakita ko ba ito na ano, na sa tingin ko talagang maaasahan ito o matibay na testigo? Hmm? Sa totoo lang, ha? Sa totoo lang mga kabunyog, mga kababayan, <laughs> hindi ako talaga masyadong kumbinsido dito sa mag-asawang ito. Noon pa, hindi ako masyadong kumbinsido diyan. Bakit? Unang-una, hindi naman nila sinasabi lahat ng nalalaman nila. <laughs> Hindi naman nila sinasabi. O pangalawa, ganito na lang. Sino ang nagsimulang mag-present diyan sa mag-asawang Discaya na yan? Sinong nag-unang nag-present diyan? Di ba si Marcoleta?
Si Marcoleta ang unang nag-present niyan. Nung si Marcoleta ay chairperson pa ng Senate Blue Ribbon Committee, present yan. Present yan ni Marcoleta. May handa na yan na ano, na sinumpaang salaysay. At pinagmalaki yan ni Marcoleta. Noong September 25. September 25 ba yon? September 25, yung araw mismo na nagpalit ng liderato ng Senado. Ha? <laughs> Nung araw na nagpalit, nung umaga, present ni Marcoleta yan. Present ni Marcoleta. Kaya lang, ano ang comment natin doon dito kay Discaya? Unang-una, wala namang senador na nabanggit doon sa kanyang sinumpaang salaysay, sa kanilang sinumpaang salaysay. Pangalawa, walang tungkol kay Duterte. Walang tungkol kay Duterte. Hmm? Yan yung ano niyan ng mag-asawang Discaya na yan. Ang iniisip natin noon, nung matanggal na si Marcoleta, magbabago na sila pala ng kanilang testimonya. Ibig sabihin, sabi tell all, sasabihin na daw lahat. Tapos pag tinatanong sila, sabi nung abogado niya, si Attorney Samaniego, sinabi na, ready na daw yung affidavit ni Discaya, ng mag-asawang Discaya. Tell all daw yon, nandun na daw lahat. Pero wala naman tayong naririnig na mga bagong sinabi dito sa mag-asawang Discaya. Wala. Walang sinabi. Parang pinapatakam lang yung DOJ. Parang pinapatakam lang ang gobyerno. Pero wala naman silang sinasabi. Ha? Yan yung ginagawa ng mag-asawa na yan. Actually, dun, ito na nga, sabi ni Secretary of Justice Boying Remulla, noon pa Secretary of Justice, ngayon Ombudsman na. Sabi ni Remulla, noong sa Secretary of Justice pa daw, nag-walk out na yan sa kanila. Nag-walk out. Ha? Bakit? Sinabihan niya raw na hindi kayo nakakasigurado na hindi na kayo makukulong. Ayaw namang i-commit sa inyo yan. Oh, pagkasabi daw na gayon ni Remulla, nag-walk out daw yan mag-asawa na yan. At ito sabihin ko sa inyo. Hayagang sinabi ni Remulla sa isang interview. Sa interview ni Pinky Webb, napanood ko eh. Sabi ni Boying Remulla, may pinoprotektahan niyang mag-asawa na yan. Tinanong si Boying Remulla sino. Alam niyo kung sinong pangalan ang sinabi ni Boying Remulla? Si Bong Go.
Pinoprotektahan nito ang mga Duterte, lalo na si Bong Go. Sabi ni Boying Remulla, ayaw banggitin ng mag-asawa yung CLTG, yung Christopher Lawrence Tesoro Go Construction. Samantalang nagkaroon sila ng joint venture. Nagkaroon sila ng joint venture noon at yumaman ang mag-asawang Discayang ito sa ilalim ni Duterte. <laughs> Ano naman yan eh? Open book yan. Sinabi nila yan. Kailan sila nagsimulang yumaman? Si Bato pa ang nagtanong sa kanila. Kailan ba kayo nagsimulang yumaman sa mga transactions ninyo sa DPWH? 2016. Ha? Pakiulit talaga. Anong taon? Oh, parang inulit pa nga ni Bong Go. 2016. Doon sa Kamara, kinumpirma din nila nung tinanong sila ni Congresswoman Garin. Totoo ba ito? Kinukumpirma nyo ba na itong mga anong ito? Itong sobrang yaman ninyo na ay nangyari nung panahon ni Duterte? Kinumpirma nila. Kaya lang, wala naman silang tinuturo na mga tao ni Duterte. Si Bong Go hindi nila binabanggit. O, yun ang sinasabi ni Secretary of Justice Boying Remulla. Pinoprotektahan nila si Bong Go. Ayaw nilang banggitin yung panahon na nagkaroon sila ng transaksyon sa kumpanya ng pamilya ni Bong Go, yung CLTG, ay ang laki-laki ng bilyon-bilyon ang nakuha nilang proyekto sa ilalim ni Duterte noon. Hmm? So, ano eh, kaya ang lumilitaw dito, ano, mga kabunyog, mga kababayan, ang totoong dahilan bakit ayaw nang mag-cooperate ng mga Discaya, ay mukhang alam na nila na ano, hindi sila nakakasigurado na magiging state witness sila. Hindi sila nakakasigurado na magiging state witness sila. At nakakuha lang talaga sila ng magandang ano offer galing sa gobyerno kay ano, kay Marcoleta. Kaya nga si Marcoleta, hindi natin alam anong naging usapan nila ni Marcoleta. Galit na galit si Marcoleta kahit kay Lacson, kahit kay Tito Sotto, kasi hindi ini-endorse nila Lacson at Tito Sotto sa Department of Justice yung rekomendasyon niya na gawing state witness itong dalawa. Ito namang dalawa, itong mag-asawa, wala naman talagang sinasabing mga bago. Yun na nga ang sinasabi. Yung sinasabi nilang tell all, wala. Wala yun. Oh, anyway, sinabi naman ni Boying Remulla, sabi niya, kaya namang isulong ang mga kaso kahit hindi ito mag-state witness.
Mas ano nga eh, actually mas tama nga yun. Mas tama nga yun. Dapat mapanagot itong mag-asawang ito. Grabe ang ginawa ng mag-asawang ito. Bakit mo naman sila gagawing state witness? Sila nga yung kasama sa pinaka-guilty. 'Di ba dapat kapag ginawa mong state witness, dapat hindi sila pinaka-guilty? Oh. Ano ba ang requirement sa pagiging state witness? Dapat hindi sila yung pinaka-guilty. Pangalawa, hindi mo mapoprosecute ang kaso kung hindi sila magko-cooperate. Kasi kung guilty sila, pinaka-guilty sila, tapos kaya mo rin lang naman ma-prosecute ang kaso kahit hindi sila mag-cooperate, eh di wag mo na silang gawing witness. Dapat silang managot sa ginawa nila. Bakit mo sila pagbibigyan? Bakit parang napakalaki ng pabor na ibibigay mo sa kanila? Kaya naman i-prosecute yung mga kaso na kahit wala yung cooperation nila. Diba? Yan yung, actually, ito mga kabunyog, mga kababayan. Ang requirement sa pagiging state witness, hindi kayo dapat yung pinaka-guilty. Pangalawa, hindi mapoprosecute ang kaso kung hindi kayo kukuning state witness. Oh, yan yun. Pangatlo, talagang nagko-cooperate kayo. Ibig sabihin, nakikita ang cooperation nyo. O dito sa tatlong bagay na ito, hindi pasado yung mag-asawa na yan. Bakit hindi pasado yan? Unang-una, sila ba ay hindi most guilty? Pangalawa, kaya bang i-prosecute ang kaso? Ha? Nang wala sila? O sinabi na ni Boying Remulla, kaya naman. O, ituloy na yung kaso nang kahit wala sila. O pangatlo, itong anong ito, itong mag-asawang ito, kapag ginawang state witness yan, ha, nakakalungkot na ang mangyayari. Ha? Parang pinatawad na ang pinaka ano, ano to eh, ang laki-laki ng mga ginawa nitong mga krimen sa bayan. At hindi maisusulong yung ano, yung sinasabing dapat managot ang mga pinaka dapat managot kung hindi ito makakasuhan. At saka, ang totoo, yung panahon ni Duterte, dapat mapanagot yung mga nanginabang sa panahon ni Duterte. Ito, nanginabang ito sa panahon ni Duterte, itong mag-asawang ito. Diyan sila yumaman sa panahon ni Duterte. Okay lang sana kung tinuturo nila yung mga naging kasabwat nila sa panahon ni Duterte. Halimbawa, si Bong Go, tinuturo nila. Yung mga opisyal sa panahon ni Duterte na kasabwat nila, itinuturo nila. Ay, ang problema, wala eh. <laughs> Wala. Hmm? Protektado nito si Bong Go at sila Duterte. So wala ring silbi. Wala ring silbi ang pagiging state witness nito.
Kaya sa sitwasyon na ito, maganda na rin yan. Oh, maganda na rin yan at hindi na ito magi-state witness, wala nang magiging pag-alangan sila Remulla, makakasuhan na ang dalawang to. Pag nakasuhan na tong mag-asawa na to, agad-agad mai-issuehan ito ng warrant of arrest. At least makukulong na talaga yan. Sa ngayon kasi nakukulong sila hindi pa naman dahil sa kaso eh. Nakukulong sila dahil sa cite, pag-cite pa lang sa kanila in contempt eh. Oh. Anyway, ang magsasampa naman ng kaso talaga ay ang ombudsman. Ay sinabi na ni Ombudsman Remulla eh, wala namang problema kung ayaw nilang mag-cooperate. Oh, di tuloy ang kaso, sabi ni Boying Remulla. Kaya ito, sa totoo lang, kahit nga si Leila de Lima, may matapang na statement si Leila de Lima. Sabi ni Leila de Lima, simula pa naman na mag-appear sa kamara yung mag-asawa na yan, wala na akong tiwala eh. Wala namang sinasabi. Actually, wala naman talagang sinabi. O, sige, sino ang sinabi nitong mag-asawang Discaya? Napakarami nilang linistang congressman. Pero yung mga congressman na binabanggit niya, parang ang hirap paniwalaan. Halimbawa, si Roman Romulo, na congressman ng Pasig. Matino naman yung mga Romulo sa Pasig eh. Pero binanggit niya, binanggit ng mag-asawa si Roman Romulo. Dahil kalaban nila sa politika. Kasi, di ba tumakbong mayor yan si Sara Discaya sa ano? Si Romulo ay kakampi ni Vico Sotto. Kaya hindi ano eh, maraming ano eh, maraming questionably dito sa testimonya ng mag-asawang ito. Wala naman silang sinabing ano eh. Sino bang binanggit nila na mga matataas na ano, na mga politiko? Wala naman eh. Wala silang senador na binanggit. Binanggit nila si Romualdez, binanggit nila si Zaldy Co, pero wala naman silang ebidensya. Kung sabi ni mag-asawang ito, yung mga nakakausap daw nilang congressman, ang sabi sa kanila, pakipadala na sa amin ang aming komisyon kasi magbibigay pa kami kay Zaldy Co at kay Romualdez. O ganun lang naman ang sinasabi nila eh. <laughs> Ganun lang naman ang sinasabi nila. Kaya okay lang sana kung ganito. Matapos matanggal si Marcoleta, sinabi na nila yung lahat. Yung tungkol kay Bong Go, yung tungkol kay lahat ng nalalaman nila, pati panahon ni Duterte. Kaya lang wala naman tayong nalaman na nagsabi sila tungkol kay Duterte, tungkol kay Bong Go. Wala. Pinoprotektahan talaga nila. O kaya ngayon, sabi ni Congressman Boy, ay ni Ombudsman Remulla, Narinig ko yung interview, napanood ko doon kay Pinky Webb. Hindi, ang pinoprotektahan talaga niyan, mga Duterte. Lalo na sino, sabi ni Pinky Webb, si Bong Go. Hindi niya inaano, hindi niya binabanggit yung alam niya tungkol dun sa CLTG construction ng nila Bong Go. Oh. Kaya ano ito? Wala naman talagang cooperation na gagawin itong dalawang ito. Yung mga binanggit nilang pangalan ng mga kongresista, parang ano eh, hindi kapani-paniwala. Halimbawa, yun na nga, si Roman Romulo, binanggit niya. Si Marcy Teodoro ng Marikina. Tapos nung binanggit niya si Marcy Teodoro ng Marikina, nung binanggit nila, hindi na yung sinasabi nilang taon na nakipagtransaksyon sila kay Marcy Teodoro, hindi naman congressman si Marcy Teodoro nung panahon na yun. Oh. Yan. Kaya ano ito, mga kabunyog, parang ang ginagawa nito, hindi talaga nila sinasabi lahat, naghihintay sila na ibigay sa kanila lahat ng pabor. Parang gusto, unang-una, ayaw nila na, ayaw ng mag-asawang ito na i-ano nila, i-surrender nila yung kanilang lahat ng mga nalalaman. Oh. Ang gusto talaga nila, yung kanilang mga yaman ay huwag mahabol ng gobyerno. Ayaw nilang ibalik ito kapalit ng kanilang mga sasabihin. Wala, ano ito? Ano itong ano na ito, itong mag-asawang ito? Sabi nga, oh, ito pala, ang ginamit na term ni Boying Remulla ay ito, tuso, yun. Tuso, ito. Nakuha ko yung eksakto na sinabi ni Boying Remulla. Ha? Ito pa, sabi ni Boying Remulla, "They wanted to spare a lot of people and just choose what they wanted to say." Yan. Inilarawan pa ni Remulla ang Discaya bilang matinik, madulas at tuso. <laughs> Oh. Ayan. Ano? Matinik, madulas at tuso. Kaya mga kabunyog, mga kababayan, ano talaga to? Tuso. Tuso talaga eh. Hindi nila sinasabi lahat. Hindi nila sinasabi ang lahat ng nalalaman nila. Bakit mo ngayon gagawing state witness ang ganyan? Hindi naman pala ano, hindi naman pala willing mag-cooperate talaga. Oh. Kaya yung sinasabi, ang sinabi ng Discaya, hindi na sila magko-cooperate. Ay mula naman sa simula, hindi naman sila nag-cooperate. <laughs> Di ba? Oh. Ano yan? Mula naman sa simula, hindi sila nag-cooperate. So yung sinasabi nilang ayaw na naming mag-cooperate, walang bago doon. Kahit sa simula, hindi sila nag-cooperate. Hindi nila sinasabi lahat.
Wala si ano, ang dami nilang pinagtatakpan, selective. Kaya tama lang na hindi na ngayon yan ano, actually, yung hindi na nila pagiging ano, hindi na sila mag-a-apply ng state witness, okay naman yun. Ang importante, kayang i-prosecute yung mga kaso sa mga dapat managot kahit wala yung cooperation nila. Maganda pa nga, kasama itong dalawang ito, itong mag-asawang ito, sa makukulong. Napaka-ano nga na napakarami nilang ginawang krimen sa bayan tapos gagawin mong state witness, wag na. Tama yun. Tama yun. Kaya ang totoong dahilan niyan, bakit ayaw nang mag-cooperate ng mga Discaya? Dahil alam nila na wala nang kasiguraduhan na magiging state witness sila. Lalo pa, ang ombudsman ay si Remulla. Sino ba ang magpa-file ng mga kaso? Ombudsman. Hindi naman talaga sila, hindi naman naniniwala sa kanila si Remulla. Ang naniniwala lang sa kanila, sila Marcoleta. Sila Marcoleta ang naniniwala lang dyan sa mag-asawang Discaya. Oh. Kahit sa ICI, hindi naman sila pinapaniwalaan. O yan, mga kabunyog, mga kabayan, yan ang totoong dahilan yan.
Bunyog! Bunyog! Halika na, kasama ka. Bunyog! Kapag buklod ay may pag-asa. Luzon, Visayas, Mindanao, isa ang pananaw. Sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw. Bunyog, Bunyog, Bunyog.